Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na may pinagdadaanang proseso ang mga sundalo bago sila tuluyang makapagretiro sa serbisyo? Kung sa iba, ang pagreretiro ay kinakailangan lamang na mag-submit ng mga kinakailangan dokumento. Sa Philippine Army, ito ay dumadaan sa masusing proseso. Ma'am, ano po ang mga prosesong pinagdadaanan ng mga sundalong magreretiro?
One year prior of the retirement, pupunta ang sundalo sa top advisor, which is yung mga S one nila, para sa unang hakbang para sumailalim sa isang interview at makapag-fill out ng pre-separation checklist or yung tinatawag natin na, uh, Transition Assistance Program Form number one. Pagkatapos na makapag-fill out ng form at interview, uh, sila ay mag-attend ng pre-separation and retirement planning workshop once every quarter. Kabilang sa mga workshop na ito ay ang stress management, self-assessment, career or life planning, and financial planning.
Kabilang sa mga prosesong ito ang pag-undergo nila ng mga trainings and seminars, katulad dito. Layunin kasi ng organisasyong matiyak ang kahandaan at kaayusan ng estado ng buhay ng bawat sundalo sakaling sila ay magbalik na sa buhay sibilyan.
The objective of the Transition Assistance Program is to assist them according to skills, interest, and education background kung saan sila ay i-assess, orient, and matrain sa ganitong programa ay maihahanda natin ang ating mga sundalo bago nila tuluyang harapin ang pagiging buhay sibilyan.
Malaking bagay yung pag-seminar ng about sa doon tungkol sa mga pag-agriculture, yung mga pagtanim ng at kung paano ang procedure ng pagtanim ng palay at yung pag ano ng alaga ng isda, yung tilapia, at kung ano yung ano tinuro nila, eh, inano sa amin na kung paano ang maano yung proseso at tamang pagpakain.
Malaking tulong ito sa amin, lalo na sa mga retirable, yung mga optional at compulsory. Kasi dito nakita ko yung apat na araw na mga ibinigay sa amin na input, lalo na yung mga facilitator, magagaling sila kung paano paalag-, pahalagahan yung pera na malaking pera na darating sa amin. Napakahalaga. Nabigyan kami ng ganun na mga pananaw sa buhay kasi kaming mga sundalo, tayong mga sundalo, nakapokus tayo dun sa ano, sa trabaho na more on operation. Din ngayon, paglabas, more on family, lalong-lalo na sa business na papasukin. So maganda, napakaganda nitong transition.
Ganito pinangangalagaan ng Hukbong Katihan ng Pilipinas ang kapakanan ng kanilang mga sundalong mas inunang mahalin at pagsilbihan ang inang bayan. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po, si Tito Bal, ang may alam, lamang!